Nangyari na ba ito sa kambing mo? O kaya naman ito? Nang ginawa namin ito, hindi lang naging makinis ang balahibo niya, mas naging healthy pa siya. Bago namin sabihin kung paano namin napakinis ang balahibo ng aming kambing, naririto ang mga posibleng dahilan kung bakit nasisira ang balahibo ng ating mga kambing. Una, maaaring kulang sila sa nutrisyon. Ang hindi balanseng diet ay maaaring magdulot ng hindi maganda at tuyong balahibo. Pangalawa, kakulangan sa pag-aalaga sa balat at balahibo ng kambing. Kung kaya nating i-apply ang paliligo sa ating kambing, mas makakabuti ito upang hindi maipon ang mga dumi at patay na buhok ng kambing. Pangatlo, kakulangan sa tubig. Ito ay nagreresulta sa magaspang na balahibo ng ating kambing. Pang-apat, parasite. External man yan o internal. Ang mga parasites gaya ng kuto, garapata, o kahit internal parasite ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng balahibo ng kambing. Kapag may parasites, nagiging magaspang at kulot ang balahibo ng ating kambing. Ang iba pang posibleng dahilan ay ang stress at sakit sa balat. Ngayon, paano nga ba namin napakinis ang isa sa mga kambing namin na nasira ang balahibo? Narito ang mga ginawa namin na maaari nyo ring i-apply sa inyong mga kambing. Una, inalam namin kung ano nga ba ang dahilan kung bakit nasira at nagkulot ang balahibo ng aming kambing. Sa aming ginagawa, balanse naman ang diet ng aming mga kambing. At regular din naman kaming nagpapaligo sa kanila. At kung sa painom naman, sinisigurado namin na lagi silang may access sa tubig. Base dito, isa na lang ang posibleng dahilan kung bakit nasira ang balahibo ng aming kambing. At ito ang parasite. Dahil dito, inuna namin ang oral na pagpurga. Dahil hindi pa siya buntis noon, gumamit muna kami ng albendazole. After ng oral na pagpupurga, pinaliguan naman namin ang aming kambing at sinabay namin ang pagtuturok ng ivermectin. Karaniwan namin itong ginagawa ng dalawa hanggang tatlong beses na may pagitan na pitong araw. Sana po makatulong ang mga tips na ito sa inyong pag-aalaga sa kanila.